Dalapin ng gayong usa sa mga may pusil patay sa bodyguard ng tuburan ni Demokrito Diamante. Gisiko pa sa hot pursuit operation sa kapulisan sa subo ang ka ng kaadnaon. Pipila ka mga armas o bala ang nakuagikan sa sospek na si Ludovico Oroquero. Kinsa na sikop dito sa barangay Monte Alegre, lungsod sa tuburan. Si Oroquero, gitumbok na usa sa mga sospek pagpatay kagahapon kang Rene Kang Maong o sa kakanin niyembro sa New People's Army o bodyguard ni Tubarang Mayor Diamante. Ang biktima, kuyog sa unong ka mga kauban ni Ini, nagsakay o motosiklo dito sa barangay Gaang, Tuburan, kagahapon. Sa pagabot sa biktima sa maong dapit, tulog ka mga armadong tao ang migawas o mipusil pusil kanina sa makadagang higayon. Doon sa mga witnesses na may butiag sa kapulisan na may abot sa 15, nagtusabayti ka mga tao ang may atake sa biktima ang hot pursuit operation ni sa mga personahe sa Regional Special Operation Group, Regional Intelligence Division Central Visayas, Cebu Provincial Intelligence Branch, Cebu Provincial Police Office o Tuboran Police Station kagaling ng alas 3 sa buntag. Ang lunsod sa tuburan na sa election watch list of areas at ilang mga lugar, sa San Francisco, Dumanhog, San Fernando, Medellin, Daang Bantayan, Carmen o Siudad sa Bugo.